Cobra! Ha? Cobra! May cobra na naman. Nakakatakot din. Hindi pala ako naka... Meron na naman ho.
Oo, hindi naman itong malaki kaya lang.
Nakakagulat ano ho.
Ako na ba? Ano pala, hawang-hawan nun.
<laughs>
Uro ay.
Malaki na po. Malaki na.
Malaki na din ang paa. Wala, wala, wala.
Saan ka nagsuot?
Hindi sa patubigan.
Ayan pala, malaking kawayan.
Ha? Ay, nakayaw na, oh.
<laughs> May cobra na naman.
Oo, kunahan na, hindi na ako do.
Ang dami ng cobra, ayan oh. Walang diyan.
Hindi na pumasok sa tubigan. Hindi, ako yarap ang tubigan sa bato. Hindi, ako'y ur.
Cobra ho kaya, cobra.
Ito, bre, ko lang dilawan.
Walang diyan. Dito sa, sa bagay, linis na linis na, ano. Ay, hawang-hawan oh.
Ako'y hiyaway.
<laughs> Oo, kaya nga sigaw si Marang, hindi ka nasigaw. Dinig ko ay kinasigaw ah.
Oo, oh, ako'y napahiyaw. Ay, yan, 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 pinag-anuhan yan, yan.
<laughs> Pinaglabo ano.
Oo.
Mabilis yun, ano.
Mabilis nga. Pumasok eh.
Parang doon naman, apakalalaki ko ng pinaglunuhan dyan sa batong ayan ay.
Mga nga, oh. Hindi nakakatakot din nga din sa ano.
Nakakatakot. Di ko sa kinasigaw ikaw.
Eh. Ay, may, ay, ako'y urong.
<laughs> Ay ako ay,
Aba, ano akong dalang pangmalo man lang.
basta't ahas, malaki maliit ay nakakatakot, ano. Wala man siguro din eh.
Hindi, ito, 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 ano din, may mga ano dito ay.
Bahay, lungga, ano.
Oo, lunggaan ito. Ay, ako huwag ganapin.
<laughs>
Wala, yaon na, limao na.
Delikado, ano. Walang jong ah.
Nakakagit na din.
Dinig ko nga ho, ikaw, sige nasigaw si Marning.
Ako napahiyaw.
Kaya ako lagi nakabuta pag ako nalabas.
Kaya nga, ako sabi ko ako naman magsasalak lang nung pasama ko.
Ay, naku, sigurado na. <laughs> Walang yakate.
Natalam na din niya ang abono.
Maganda na ho, berdeng-berde na.
Sasabog pa.
Mm. Nakailang sabog na po ba?
Dalawa.
Patatlo.
Pagkatapong ng pagkabomba ni, pagkatapong ng pagkabomba ni may hindi nadali.
Maganda na ho ah.
Si Kate ko lahat na.
Lahatin po bang? Ah, na, panglaw, nakakapanglaw. <laughs>
Ako, ay, ay, wala sa tihawan na ba? Dagisin na doon sa ano, ay, hanggat na din naman.
Ay, ang ahas po naman nagigitla din. Masama nga ho.
Ay, ako ang hiyaw ay.
Pag nilabanan mo siya at hindi mo siya naabot, kasunod nung galit na galit na sa iyo.
Oo.
Nako, kahit sinong tao pati, kagagalitan.
Oo.
Di na po tayo lulusot ba? O di, di gusto mo din eh.
Hmm, dina, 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 dina.
Di na ho.
Talaga hubirong ka tayo napapatakbo ay. Kahit wala sa oras at gawa ng dinig ko ay sumigaw ay. Ay di aking pinuntahan po. Yan yan. Ay sa bagay po yung malinis nga ang palaya namin no. Ay ba't yung ganun? Uling-uli din. Yan yan. Ah, ah. Nariyan lang ho sa mga gilid-gilid. Kubra na naman po. Ay titingnan na rin po pala natin yung ating upo din. Narito na rin lang tayo. Minsan yung nakakapanglaw na ay. Naka-update na din sa ating upo. Buhay na po. O yan oh. Meron ng mga mm, may insekto. Tara na po yung ating mga upo. Oh. Mm. May maninira. Ito yan. Mm. Diretso update na rin po ari. At katay na rin na rin laang. Malalagyan na rin ng pataba oh. Ano pa po yung iba oh. Na ano na insekto. Mm. May mga nangangain ho sa dahon. Ito po. Minsan no ako mapagmasid rin eh, sa mga gilid-gilid. Nagaho dito sa mga ganitong butas. Nako po. Talagang mapapasigaw ka po ng nanay ko po ay.
Yan na po yung ating upo. Hanggang dito pala yun, no. Ito ho kasi yung mga gilid, oh. Yan, oh. Siguro mapataba na rin natin yan. Oh, ito pa, oh. Ipot. Yan natin ang ipot. Mm. Yun pa, oh. Yan na po ang update sa ating upo. Oh, yung iba po ay buhay, yung iba ay patay. Kasi nga, oh, yung buto natin dun, yung po ay napakatagal na. Oh. Ito po naman, kumbaga kahit ganyang kasukal, tuloy na po ang palinis dito. Oh, lilinisan na linisan na natin ito. Tapos suka tayo madalas lagi nakabotas. Titingnan na rin tayo ng patola. Laki naman ito. Ayun. Ang liit pa. Sobrang napakaliit pa. Kung ang irog mo ay dalawa, palayain ang isa, pagkat tayong dalawa ay nagmamahalan. Na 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 na. Bulok. Sayang, una bulok. Hmm.
Na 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 na. Na na. Yun, ito oh. Pwede na to. Sa nakabagat din. Pangulamin ho. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan magtitiis ang paghirap mo? Kung sa dilim hinahanap ang pag-asa na walang landas, kailanman darating ang bukas para sa akin. Malayo po ang umaga. Yun pa, oh, isa oh. Mm. Kahit sa dilim, naghihintay pa rin. Masang bukas ay may liwanag. Ang aking pangarap ay unti-unting matutupad. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan magtitiis sa paghihirap ko? Kung sa dilim nahanap ang pag-asa na walang landas, kailanman darating ang bukas para sa akin. Malayo pa ang umaga. Ayun po, ito pong ating ano, ah, patola. Kung mapansin niyo po, ay di ganyan pa nga. Kumbaga, lilinisan pa rin po natin yan. Oh. Yan. Ah, katulad po nito pala. Yan, magiging ganito na yan. Oh. Ganyan na po kalinis, gagawin na pong garden yan. Gagawin ang garden. Oo, ayaw. Yan, magiging ganito na po. Ito na rin po pati ang update sa ating garden dito. Oh. Yung mga dagdag na ano, dagdag na plat. Ito po ay hindi ko na rin naipakita sa inyo. At ako ay may pinuntahan, ay hinapon na rin tayo. Oh. Kaya hapon na rin po tayo. Yan, ganito po ang mangyayari diyan. Ganito na kalinis.
Oo. Ari pala ang naobra nila, oh. May ano po tayo dito, may yung dalawang expert ang ating inano, expert po ang tawag ko dun eh. Oh. Sila yung masanay sa sibuyas. Ari pala yung nagawa, oh. Ayos din, oh. Panalo. Mm. Yan po ay hanggat hindi tapos ito. Hanggang sa makampan pa hanggang doon sa patola. Siguro po patuloy pa rin po yung pagtanim natin, oh. Dahil sa mababang presyo rin. Oh, ito. Hanggang doon po, oh. Yan. Ayan na po pati, oh. Update sa upo. At aring isang pinitak na rin. Yan, oh. Nakakatakot din nga. Kaya ho ako minsan ay na ano ba, patingin-tingin sa kanya rin gilid. Minsan ho sa kanya namamalidbid ay. Oh. Dapat ay talagang matalas ang mata eh. Kakapagsigapat tayo pala din ng ano. Ng ito po mga damo. Yan, dito pala tinambak. Yung iba. Yan, ito. Oh. Sisigaan po natin ito. Pagka natuyot na. Kasi umisay dito sila tuwa ay. Sa ganito sila nag, naglalakad-lakad ba. Pero kung tutuusin po naman malinis. Oh. Kaso nga dito sila nag... Uh, minsan no, ay may mga daga dito ay. Kaya po ulitin ko uli sa inyo. Mm. Yan, mga butas-butas na yan ay talaga. Hapon na rin po tayo nakasaka.
Ah, sa ganito oh. Ah, mga dami po natira sila ay. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Ay, talaga kung tayo po na may doble-doble pag-iingat. Aba, ay ako ho ay nung madinig ko na sigaw si Karning, ako'y takbo din ay. Oh, at ay nakaka-nervyos po naman ah, aba. Hindi man ang sigaw ay tulong ay sigaw niya ay kubra. Aba, ay talaga ho ako'y takbo. Oho. Ayun, ay dito na rin po tayo magtatapos sa episode na to. Ingat po ang lahat. Oho. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Yan, may gulay na ho tayo. Bye.